Kahoy na nagkakahalaga ng limang milyong piso, matatagpuan din pala sa Pilipinas. Aakalain mo ba na nasa bansa rin pala natin ang puno na siyang pinagmulan ng maituturing na isa sa mga pinakamahal na kahoy sa buong mundo? Kung ano nga ba ang espesyal na puno na ito? Eto, sa dami ng mga gubat at halaman na matatagpuan sa Pilipinas, baka nadaanan mo na rin ang Aquilaria Tree o lapnisan kung tawagin dito sa atin. Matatagpuan ito sa mga gubat na nasa mataas na bundok. Sobrang espesyal lang naman ang puno na ito dahil dito lang naman nanggagaling ang isa sa pinakamahal na kahoy sa buong mundo at tinatawag itong agarwood. Para makapag-produce ang Aquilaria tree ng agarwood, kinakailangan butasan ito para magkaroon ng fungal infection. At kapag pinagdiskitahan na ito ng fungus na Phialophora parasitica, labanan naman ito ng aloes o ang kulay itim at mabangong likido na lumalabas mula sa puno. Kumakapit ang likido na ito sa kahoy at iyon ang magiging agarwood. Yun lang din ang parte na kinukuha sa puno dahil yun lang din ang may halaga. Hindi lang ang mismong kahoy ang mabenta dahil ginagawa rin pala itong essential oil na maaaring umabot sa tumataginting na four million pesos kada litro. Sa sobrang dami ng gamit nito, ginagawa rin itong insenso, pabango, gamot at accessories. Para naman sa price reveal ng nasabing kahoy, maaari lang namang umabot ang first grade agarwood sa halagang limang milyong piso kada kilo. Samantala, bagamat available ang Aquilaria tree sa Pilipinas, hindi basta-basta ibinebenta ang agarwood at kinakailangan ng permit mula sa Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Ngayon, alam mo na ang halaga nito. Bigla ka rin bang nagka-interes sa paghahalaman? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.